Kabanata 2. Kailangan natin si Kristo. Sa pasimula ay binigyan ang tao ng marangal na mga kapangyarihan at timbang ng pag-iisip. Sakdal siya sa pagkatao at kaayon ng Diyos. Ang kanyang mga iniisip ay malinis, ang kanyang mga layunin ay banal. Datapwat dahil sa pagsuway ay nabaliktad ang kanyang mga kapangyarihan at kasakiman ang humalili sa pag-ibig. Malaki ang inihina ng kanyang pagkatao dahil sa kanyang pagsalansang, na anupat sa sarili niyang lakas ay hindi niya mapaglabanan ang kapangyarihan ng Diablo. Siya'y nabihag ni Satanas at mananatili sanang gayon magpakailanman, kung hindi namagitan ang Diyos. Layunin ng manunukso na baliktarin ang panukala ng Diyos sa pagkalalang sa tao at punuin ang lupa ng kadalamhatian at kasiraan. At itinuturo niya na ang lahat ng kasamaang ito ay bunga ng pagkalalang ng Diyos sa tao. Noong hindi pa nagkakasala ang tao ay maligaya siyang nakikipag-usap sa kanya, na kinatataguan ng lahat ng kayamanan, ng karunungan at ng kaalaman. Datapwat nang siya'y magkasala na ay hindi na siya nakasumpong ng ligaya sa kabanalan. At sinikap niyang magkubli mula sa harapan ng Diyos. Ganyan pa hanggang ngayon ang kalagayan ng pusong hindi nababago. Hindi kaayon ng Diyos at hindi nakakasumpong ng kaligayahan sa pakikipagsanggunian sa Kanya. Ang makasalanan ay hindi sasaya sa harapan ng Diyos. Iilag siya upang huwag makasama ng mga banal na anghel. Kung pahihintulutan siyang pumasok sa langit, ang langit ay walang maidudulot na kaligayahan sa kanya. Ang diwa ng di sakim na pag-ibig na rooy naghahari, na ang bawat puso ay tumutugon sa puso ng walang hanggang pag-ibig, ay walang magiging tugon ang kanyang kaluluwa. Ang pag-iisip, ang interes at ang layunin niya ay magiging ibang-iba sa diwa ng mga tumatahan doong walang kasalanan. Siya ay magiging isang tinig na sisira sa matamis na himig ng sangkalangitan. Sa ganang kanya, ang langit ay magiging isang pook na pahirapan. Iibigin niyang makubli mula sa kanya na siyang liwanag doon at panggitna ng kagalakan. Hindi ang makaharing pasya ng Diyos ang naghihiwalay sa mga makasalanan sa langit. Sila'y nangapalabas dahil din sa hindi nila pagkakaangkop doon.
Sa kanila ay magiging isang apoy na namumugnaw ang kaluwalhatian ng Diyos. Mamasarapin pa nila ang kapahamakan. Mga kubli lamang sila sa mukha niya na namatay upang sila'y matubos. Hindi natin maililigtas ang sarili. Kung sa ating mga sarili lamang ay hindi tayo makakaahon sa balon ng kasalanang kinalulubugan natin. Masama ang ating mga puso at hindi natin mababago. Sinong makakakuha ng malinis na bagay sa marumi? Wala. Ang kaisipan ng laman ay pakikipag-away laban sa Diyos, sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos, at sa katotohanan man ay hindi nga mangyari. Ang pinag-aralan, ang kabihasnan, ang niloloob at ang pagsisikap ng tao ay may kanya-kanyang kinauukulan. Datapwat sa pag-ahon sa kasalanan ay walang lakas ang lahat ng iyan. Mangyayaring magbunga ang mga iyan ng wastong kaugalian, napakitang tao. Datapwat hindi mababago ang puso, hindi malilinis ang mga bukal ng buhay. Kailangan munang magkaroon ng isang kapangyarihang gumagawa sa kalooban, isang bagong kabuhayang buhat sa itaas. Bago maalis ang tao sa kasalanan at mailipat sa kabanalan, ang kapangyarihang iyan ay si Kristo. Biyaya niya lamang ang makabubuhay sa mga patay, na sangkap ng kaluluwa, at makahahalina sa Diyos sa kabanalan. Kailangan ang pagbabago. Sabi ng tagapagligtas, maliban na ang tao ay ipanganak mula sa itaas, malibang siya'y tumanggap ng bagong puso, mga bagong naisin, adhika at layunin na naghahatid sa isang bagong kabuhayan, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang paniniwala na ang kailangan lamang ay ang paunlarin ang kabutihang katutubong nasa tao ay parayang nakapapahamak. Ang taong ukol sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya, at hindi niya nauunawa, sapagkat ang mga yaon ay sinisiyasat ayon sa Espiritu. Huwag kang magtaka sa aking sinabi sa inyo. Kinakailangan ngang kayo'y ipanganak na muli. Tungkol kay Kristo ay ganito ang nasusulat. Nasa Kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Ang tanging pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao, na sukat nating ikaligtas. Hindi sapat ang unawain lamang ang kagandahang loob ng Diyos at malasin ang paglingap at pag-ibig ng kanyang likas. Hindi sapat ang makilala ang karunungan at katarungan ng kanyang kautusan, ni makitang ito'y natutungtong sa walang hanggang simulain ng pag-ibig. Nakita ni Apostol Pablo ang lahat ng ito nang ipahayag niyang, "Sumasang-ayon ako na mabuti ang kautusan. Ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti." Datapwat dahil sa pait ng kanyang kapighatian ay dinugtungan niya ng wikang, "Ako'y sa laman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan." Kinasabikan niyang maabot ang kadalisayan at ang katwiran na hindi niya maabot-abot sa sarili niyang lakas. At dahil dito'y sumigaw siya, "Abang tao ako, sino ang magliligtas sa akin sa katawan nitong kamatayan?" Yan ang sigaw na mula sa lahat ng lupain at sa lahat ng kapanahunan ay namalas sa mga pusong nabibigatan. Iisa lamang ang tugon sa kalahatan: "Narito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." 1 chapter 1 verse 29. Ang karanasan ni Jacob. Maraming sagisag ang ginamit ng Espiritu ng Diyos upang ilarawan ang katotohanang ito at upang ipaliwanag sa mga kaluluwang nangananabik na maibsan ng pinapasang kasalanan. Noong si Jacob ay lumayas sa tahanan ng kanyang ama pagkatapos na magkasala siya sa pagdaya kay Esau, ay nanglumo siya sapagkat nakilala niya ang nagawa niyang kasalanan. Nang siya'y nag-iisa at lalaboy-laboy na malayo sa lahat niyang minamahal, ang isipang bukod na gumigiit sa kanyang kalooban ay ang pangambang siya ay inihiwalay ng kanyang kasalanan sa Diyos at tinanggihan na siya ng langit. Sa kalumbayan ay humiga siya sa lupa. Nasa palibot niya ang mga burol, at sa itaas ay ang langit na maliwanag sa ningning ng mga bituin. Nang siya'y natutulog, ay isang katakatakang liwanag ang tumama sa kanyang paningin, at narito buhat sa palanas ng lupang kanyang kinahihigaan ay mahabang hagdan ang mandi nakasandig sa pinto ng langit. At dooy manhik manaog ang mga anghel ng Diyos. Samantalang mula sa kaluwalhatian sa itaas ay narinig niya ang tinig ng Diyos na naghahatid sa kanya ng kaaliwan at pag-asa. Sa ganito'y nahayag kay Jacob yaong kinakailangan at pinananabikan ng kanyang kaluluwa, isang tagapagligtas. Taglay ang tuwa at pasasalamat ay natanaw niyang nahayag ang isang paraan na makapagsasauli sa kanya, na isang makasalanan sa pakikipag-usap sa Diyos.
Ang mahiwagang hagdan ng kanyang panaginip ay kumakatawan kay Jesus, na siyang tanging tagapamagitan sa pakikipag-usap ng Diyos sa tao. Si Kristo ang hagdan. Ito rin ang sagisag na tinutukoy ni Kristo sa kanyang pakikipag-usap kay Nathaniel nang sabihin niyang, "Makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog sa ulunan ng Anak ng Tao." Sa pagkakasala ay inihiwalay ng tao ang kanyang sarili sa Diyos. Naputol ang pagkakaugnay ng lupa at ng langit. Sa malaking look na nakapagitan ay di maaaring magkaroon ng pagkakaugnay. Datapwat sa pamamagitan ni Kristo, ang lupa ay muling naparugtong sa langit. Taglay ni Kristo ang sariling kasakdalan. Kanyang nilagyan ng tunay ang look na ginawa ng kasalanan, upang maaaring makipagtalastasan sa tao ang mga anghel na tagapangasiwa. Inuugnay ni Kristo ang taong nagkasala, mahina't walang kaya, sa bukal ng walang hanggang kapangyarihan. Datapwat walang kabuluhan ang mga pagkasulong na pinapangarap ng mga tao, at walang mararating ang lahat ng pagsisikap na maangat ang sangkatauhan kung pababayaan nila ang tanging bukal ng pag-asa at tulong na itinaan sa sangkatauhang nagkasala. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa Diyos. Hiwalay sa Kanya ay walang tunay na magaling na likas, at ang tanging daan ng paglapit sa Diyos ay si Kristo. Ang sabi niya, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino may hindi makalalapit sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ang buong langit ay umiibig sa atin. Ang puso ng Diyos ay nananabik sa kanyang mga anak dito sa lupa. Taglay ang isang pag-ibig na malakas kaysa kamatayan. Sa pagbibigay ng kanyang anak ay iginawad na niya sa atin ang buong langit sa isang kaloob. Ang kabuhayan, kamatayan at pamamagitan ng tagapagligtas, ang pangangasiwa ng mga anghel, ang pamamanhik ng Espiritu ng Diyos, ang Ama na gumagawa ng higit sa lahat at sa pamamagitan ng lahat, ang walang likat na pagbabantay ng sangkalangitang mga anghel, ang lahat ng ito ay magkakasama sa ikatutubos ng tao.
O dili-dilihin nga natin ang kagilagilalas na pagpapakasakit na ginawa dahil sa atin. Pahalagahan nga natin ang paggawa at ang lakas na iniuubos ng langit upang mabawi ang nawawala at maiuwi sa bahay ng Ama. Wala nang ibang lalong malakas na hangarin at wala nang ibang lalong makapangyarihang kasangkapan na magagamit ang napakalaking mga kagantihan sa paggawa ng mabuti. Ang kaluguran sa kalangitan, ang pakikisama ng mga anghel, ang pakikipag-usap at pag-ibig ng Diyos at ng kanyang anak, ang pagkabunyi at paglaki ng lahat nating kapangyarihan sa buong panahong walang katapusan, hindi baga mga pampasigla ang mga iyan upang sa ating mag-udyok na ibigay ang maibiging paglilingkod ng ating mga puso sa lumalang at tumubos sa atin? Isang babalang ukol sa atin. At sa kabilang dako, ang mga kahatulan ng Diyos na ipinahayag laban sa kasalanan, ang hindi maiiwasang paghihiganti, ang pagbaba ng ating pagkatao, at ang huling pagkawasak ay mga inihahayag sa salita ng Diyos upang babalaan tayo sa paglilingkod kay Satanas. Hindi baga natin pahalagahan ang kahabagan ng Diyos? Ano pang higit dito ang magagawa niya? Ilagay nga natin ang ating mga sarili sa tumpak na pakikipag-ugnay sa Kanya na umibig sa atin ng kahanga-hangang pag-ibig. Tanggapin natin ang paraang inilaan sa atin upang mangatulad tayo sa Kanyang wangis at masauli sa pakikisama ng mga anghel na tagapangasiwa, sa pakikiisa at pakikipag-usap sa Ama at sa Anak.